Noong unang panahon, bago pa man nagkaroon ng prutas na pinya, mayroong mag-inang masayang namumuhay sa isang maliit na baryo. Ang pangalan ng nanay ay si Aling Rosa. Ang kanyang anak na babae naman ay si Pinang. Siya ay 10 taong gulang. Matagal nang namatay ang asawa ni Aling Rosa, kung kaya't lumaki si Pinang na walang ama, dahilan upang siya din ay lumaki sa layaw. Gusto ni Aling Rosa na lumaking masipag si Pinang, kung kaya't tinuturuan niya ito ng gawaing bahay. Kaso minsan, tinatamad si Pinang. Pinang! Halika't samahan mo akong mamalengke at pagkatapos tuturuan kitang magluto ng sinigang. Eh, Nay, makikipaglaro pa po ako sa mga kaibigan ko sa may parke. Kayo na lamang po ang mamalengke at magluto. Tsaka, marunong na po ako ng mga gawaing bahay. Sige po, Nay, alis na po ako. Teka! Ay, ang batang to talaga, oo. Makapunta na nga sa palengke. Naging ugali na ni Pinang ang katamaran. Ang tanging gawain lang nito ay ang maglaro at matulog. Kaya't sa malimit na pangyayari, hindi na mautusan ni Aling Rosa ang anak. Hanggang isang araw, nagkasakit si Aling Rosa. Hindi siya makabangon at hindi rin siya makagawa ng gawaing bahay. Naku, Nay, ano pong nangyari sa inyo? Bakit po kayo nagkasakit? Marahil dahil sa pagod, anak. Pinang, maaari mo ba akong pagluto ng lugaw para mainitan ang aking sikmura? <coughs> Ah, eh, sige na nga po, Nay. Salamat, anak. Gisingin mo na lamang ako pagluto ng lugaw, ha? Sige po. Sinunod naman nito ang utos ng ina. At sa ilang saglit, Inay! Inay! Nasaan po bang bigas? Hindi ko po kasi makita eh. Nandun lang yun, anak! Diyan sa may sako sa may kalan. Sige po, Nay. Nakita na ni Pinang ang bigas. Nag-uumpisa na si Pinang na magluto. Nang maya-maya'y, naku, nandiyan na pala mga kalaro ko. Mamaya naman ito maluluto eh. Maglalaro na muna ako. Lumipas ang ilang minuto, nagising si Aling Rosa sa amoy ng sunog na kanin. Pinang! Pinang! Pinang anak! Susunog na yata yung lugaw! Nasaan ka na ba? Pinang! Pinang! Napilitang bumangon si Aling Rosa, kahit masama ang pakiramdam nito at hilong-hilo. Nakita niya na nanunutong na ang lugaw na niluluto ni Pinang. Hinangon niya ang lugaw at pinatay ang apoy. Naku! Talaga naman itong anak ko! Napaka-iresponsable! Pinagpasensyahan na lamang ni Aling Rosa ang kanyang anak. Bumalik na lamang ito sa kanyang higaan at nagpahinga. Nagtagal ang sakit ni Aling Rosa, kaya't napilitan si Pinang na gumawa ng mga gawaing bahay. Isang araw, sa kanyang pagluluto, hindi niya makita ang posporo. Inay! Inay! Nasaan na po ba ang posporo? Hindi ko po kasi makita eh. Magluluto po kasi sana ako ng almusal natin. Pinang! Nandyan lang ang posporo sa may altar! Sa tabi ng kandilaan! Minsan kasi, gamitin mo ang mata mo sa paghahanap. Huwag puro bibig! Opo, Nay. Galit ka ba, Pinang? Hindi po. Nagpatuloy sa paggawa ng gawaing bahay si Pinang. Ngunit wala nang hinanap ito na hindi nagtatanong sa ina. Bawat hanapin niya ay sa ina na lamang ang tanong. Isang beses, habang natutulog si Aling Rosa, pilit siyang ginigising ni Pinang.
Nay! Nay! Gumising ka po muna. Hindi ko po kasi makita ang walis. Natapon po kasi yung asin sa kusina. Nay! Nay! Anak! Ano ka ba naman? Kailan ka ba matututong maghanap ng mga bagay na hindi naasa sa akin? Nasa likod lang ito ng pintuan. Kasama na rin doon ang pandakot. Bakit kasi itatanong mo na naman sa akin? Pumunta na si Pinang sa kusina upang kunin ang walis. Ha? Ang hirap kaya gumawa ng gawaing bahay, no? Buti nga siya, nakahiga lang eh. Dahil sa sama ng loob, mabilis na tinapos ni Pinang ang kanyang mga gawaing bahay at dali-daling umalis ng bahay upang makipaglaro. Nang oras na para siya ay magluto muli ng kanilang makakain, hindi na naman mahanap ni Pinang ang sandok. Ano ba yan? Kainis naman! Nasaan na ba kasi yung sandok? Kanina pa ako hanap ng hanap. May tanong na nga lang kay nanay. Nagtanong muli si Pinang sa ina. Sa inis ni Aling Rosa, pilit itong bumangon at hinanap ang sandok. Ang sandok na nakasabit lamang sa tabi ng lutuan. Kasi naman, inay eh. Kanina pa kaya ako hanap ng hanap. Bakit kasi dyan niyo pa nilalagay tong sandok? Ang hirap-hirap tuloy makita. Anong mahirap? Pinang! Nandito lang halos sa harapan mo itong sandok. Kung ahas lang ito, siguradong natuklaw ka na bago mo pa nakita. Naku, Pinang! Sana'y tubuan ka ng napakaraming mata para sa tuwing may kailangan kang gamit, ay madali mo na lamang makikita ang lahat ng hinahanap mo. Dahil alam niyang galit na ang kanyang ina, tumahimik na lamang si Pinang. Bumalik na sa pagkakahiga si Aling Rosa at pinagpatuloy na lamang ni Pinang ang kanyang pagluluto. Dumating ang hapon at medyo gumanda-ganda na ang pakiramdam ni Aling Rosa. Siya ay tumayo muli at hinanap si Pinang.
Pinang! Pinang anak! Nasaan ka? Walang sumasagot sa kanya. Kanya na ring hinanap si Pinang sa loob ng kanilang bahay, ngunit walang doon si Pinang. Nasaan na kaya ang batang yun? Ah, siguro siya ay nasa labas lang at naglalaro. Pumunta sa labas ng kanilang bahay si Aling Rosa, pero wala din doon si Pinang. Pero nakita ni Aling Rosa ang tsinelas ni Pinang katabi ang isang kakaibang halaman. Ang kakaibang halaman na biglang tumubo sa kanilang bakuran ay bilog at pahaba, parang ulo ng tao. Ito'y napapaligiran din ng madaming mata. Dito naalala ni Aling Rosa ang huling sinabi niya kay Pinang. Ang sabi niya na sana'y magkaroon siya ng madaming mata para makita niya ang kanyang hinahanap. Naging malungkot si Aling Rosa na nagkatotoo ang kanyang sinabi. Ganun pa man, inalagaan niya ang halaman at tinawag itong Pinang bilang pag-alala sa kanyang anak. Lumipas ang ilang taon, dumami ang halaman at ito ay tinawag na pinya ng mga kapitbahay ni Aling Rosa. At ito ang alamat ng pinya.